Sarap naman ng dinengdeng.
Wow!
Amoy pa lang, ulam na. Alright, mga kamandirigma. Isang klase na naman ng dinengdeng ang ating lulutuin. At pwede itong gawin ng kahit sino, lalong-lalo na yung mga naghahangad ng healthy lifestyle. At bago natin i-prepare ang mga sangkap na ating kakailanganin, ay isabay na rin natin na iprito yung ating pampares sa ating dinengdeng. Magprito tayo ng isda habang tayo'y nagagayat. Budburan lang natin ng asin at paminta bago natin ilagay sa lutuan na may mainit na mantika. At habang naglalagay tayo ng isda sa ating lutuan, ay i-take natin itong opportunity na i-shoutout ang ating mga viewers. Si Sir Denison Romano, ang taraki naming master, Master Gomez, si Sir Wilhelm Maravilla, at lahat ng ating mga taga-subaybay. Naway patnubayan lagi kayo ng ating Maykapal. So, i-prepare na natin ang mga sangkap na ating kakailanganin. Katulad ng sigarilyas, sitaw, ito yung malapot na okra, eggplant or talong, wild ampalaya, kamote or sweet potato. Bale, ito yung sangkap na magbibigay ng lapot at linamnam sa ating ulam. Kamatis, luya at sibuyas. At dahil nakaprepare na ang lahat, pwede nang umpisahan ang pagluluto. Sabay-sabay na natin na ilagay yung sibuyas, kamatis at luya. Lagyan na rin natin ng bagoong, kasama na yung kamote. At hayaan lang natin siyang maluto, madurog sa sabaw. Yung kamote na rin kasi ang isang magsisilbing lapot ng ating ulam. Mas mainam kung naluto na yung kamote ay durug-durugin natin. Sigurado yan, kakaibang lapot ang ating matitikman sa ating sabaw. Pagkakulang naman ang timpla ay pwede nating dagdagan ng patis. Lagyan na rin natin ng isda. Ito yung naiprito natin kanina. Ito naman ang magdadagdag ng linamnam sa ating ulam. Pagdating naman sa gulay ay unang-una nating ilagay yung talong. Dahil kahit ma-overcook ito ay okay-okay lang. Pwede rin na isabay nating ilagay yung sitaw dahil halos parehas naman sila sa pagkakaluto.
At pagka half-cook na yung talong at sitaw ay pwede na natin ilagay yung sigarilyas. Hayaan lang natin siyang maluto bago natin ilagay yung mga gulay finale. Iyon yung ampalaya, okra at alokbate. Ito ay dahil ayaw natin na na-overcook yung ating mga gulay finale. Pumapait kasi yung ampalaya pag matagal na niluluto, habang yung okra naman ay masarap pag kinakain na crunchy. Alam nyo naman, si Mandirigma, gustong gusto talaga yung crunchy na gulay.
Yes!
Lalong-lalo na yung okra. And so ayan, hayaan lang natin siyang kumulo ng 2 minuto bago pwede na tayong kumain. Abay, ano pang hinihintay natin? Umay kayon, mangan tayon!